So, ang tanong ni Bap Baps, what if daw may nakalagay dun sa Pag-ibig website is unoccupied pero may pag-visit mo may occupants? So, in that case, wala na tayong magagawa dyan kasi as is where is yung mga properties. Kasi ang nangyari dyan, nung pag-visit ni Pag-ibig dun sa property, walang nakatira. And then, siguro, nabalitaan nung dating may-ari, ganyan, na nakalista na siya sa Pag-ibig, so tinirhan nila. So, kapag ka gano'n, wala na tayong magagawa. Ikaw na lang kung gusto mong ituloy yung pagbibid mo or hindi na. Kasi nga, 'di ba, mahirap nga naman talaga kapag ka may nakatira dun sa property. So, kung itutuloy mo pa rin yung pagbibid, ang gagawin mo is kakausapin mo yung nakatira kung gusto ba nilang makipag-negotiate, ganyan, or kung gusto ba nilang umalis ng maayos. Kung hindi, and then kayo na yung nanalo dun sa property, ayun, may karapatan na kayo na ipademanda sila. Kasi basically nag squat sila dun sa property. Pero babalaan ko na kayo kasi super haba niya talagang process. And syempre, medyo may gastos din. So, kayo na lang kung gusto niyo pa rin ituloy or hindi. Wala tayong magagawa kasi kung ano yung status ng bahay, yun na talaga siya, as is where is siya. Yun lang, sana nakatulong ako. If may mga questions pa kayo, let me know in the comment sections. Bye!